Ayan, for today's video, tayo ay mag-unboxing. Ayan, hindi makita ng ating budol for today. So, ito yung solar lights na parang fluorescent. Ayan. So, i-ano na natin, i-unbox and then para ma-install natin mamaya. And then, ibibilad natin siya sa init. Ayan. So, yan. Start na tayo. So, ayan. Dalawa yung in-order ko mga pangga sa Shopee. So, kung halimbawa magustuhan nyo ito, uh, ilalagay ko lang yung uh, link sa ating description box mga pangga. So, yan. Pasensya na sa ating camera, no? Kasi camera to nung dalaga ko eh. Hindi ko alam kung paano siya pailiitin. So, ayan. So, talaga secured na secured siya mga pangga. Siyang uh, bubble wrap. Ayan. So, buksan natin dito. So, siguro. Tama ba? Parang dito. Ito. Ayan. Talaga secured na secured siya mga pangga. Ah. Ayan. So, dalawa yung in-order natin, no? Para sa kusina and para sa lababo. Ayan, secured na secured siya talaga mga pangga. So, ibibilad natin to sa init bago natin i-install. So, ayan. So, ito yung ano niya. Parang fluorescent fluorescent light. Ayan. Ayan. So, ano to siya mga pangga? Nasa five hundred, I know, five hundred, five hundred yata to. five hundred watts. Ayan. Buy one, take one to mga pangga. So, ayan. Sana gumana siya, no? Kasi, I always expect na gumana talaga. Dahil ang hirap pagka hindi gumana. Diyos ko, huwag naman sana. So, ayan. Meron na rin siyang uh, remote, syempre. Uh, merong battery. So, may mga screw-screw. Pag uh, i-install niyo yung lights. And then, syempre, ito na yung kanyang uh, meter. So, ito yata yung parang ilalagay yung strobe light. Strobe light ba tawag dito? Fluorescent. Parang ganyan. Ayan, ganyan. So, ito yung ididikit natin. Tapos, ganyan. O, diba? So, yan. The moment of truth. Titingnan natin kung gumagana siya. Ayan. So, lagay natin yung ating, oh my God, dalawa lang yata ito. Ayan. So, insert. Ano ba? Ano ba dito? Ano ito? Ayan. So, tignan natin. So, ito yung kanyang solar panel. Ayan. Ayan, nagcha-charge siya mga pangga. Oh, diba? Pero check natin. Ayan, umilaw siya. O, diba? Kasi kinulog ko siya. Ayan. Hmm.
So, yan. Success. Umilaw siya mga pangga. So, kailangan lang natin siyang i-off. Ay, i-charge sa ating, uh, tawag dito, sa ating araw, araw, <laughs> araw, no? And then, mamaya papakita ko sa inyo paano siya i-install or paano ko siya i-install kasi, syempre, i-ano natin to sa kusina. Saka maganda to mga pangga kasi tipid na talaga to sa kuryente. Kasi yung lababo namin, actually, meron naman kaming ilaw, kaya lang hindi siya kinakaya. Hindi kinakaya ng ano, ng ilaw namin. Kaya, nagbalak akong bumili ng ganito para pagka sa kusina, naghuhugas ng plato, ano, hindi, hindi madilim. So, mahirap siya tanggalin. Baka mamaya. So, ito yung isa. Ayan, mga pangga. So, syempre, i-check na rin natin. Kasi baka mamaya, eh, hindi siya umilaw. Oh my God, huwag naman sana. So, parehas lang din. Meron din siyang battery. Meron din siyang, uh, tawag dito, kabitanan. Ayan. Ayan, lagay natin. And then, charge din natin to bago natin i-install mga pangga. Okay. So, ayan. Okay. So, yan. Oh my God, delikado. Oh, kumana naman. Kaya lang, kumana naman siya. Pero ba't hindi siya umilaw? Ayun, umilaw. <laughs> Oh my God. Thank you, Lord. Hindi sira yung ating mga na-order. So, ayan. So, ibibilad muna natin itong mga pangga, no? Para mamaya pag-install natin is fully charged na talaga siya. So, install natin ito mamayang hapon yung hindi masyadong, tawag dito, yung hindi na masyadong mainit. So, yan, bilad muna natin. So, yan mga pangga, dito natin siya binilad sa ibabaw ng bubong ng e-bike. Yan. So, dyan ko lang muna siya nilagay sa ilalim mga pangga, no? Tapos, yung panel dito sa para bilad na bilad siya. O, dito. So, yan. So, hintayin natin mamayang hapon para ating check kung malakas ang ilaw niya sa gabi. Balikan kayo. Ayan mga pangga, no, nabilad na natin yung ating um, solar lights. Yan sa araw. Yan, medyo ano na ngayon, eh, mga four P M So, na bilad natin siya ng mga, kasi alauna ko siya start na bilad eh. So, ang plano ko, dito ko siya ilalagay. Sasabit ko siya sa bintana. Tapos, yung isa papasok, yung dito naman yung isa. May extension akong isa na ten meters. So, baka kasya naman. So, gagamitan ko siya ng ganito. Para itali siya mga pangga, no? So, ito-try natin ito mga pangga. Sana mag-work. So, naikabit ko na yung parang ano niya, yung sa likod. Mabilis lang naman siya ikabit mga pangga. Ayan. So, try na natin ikabit para malaman natin kung anong mangyayari mamayang gabi. Kung talagang maliwanag siya mga pangga. Ayan. Tara, try na natin isabit doon. Pasensyahan na yung aking itsura. Hindi na mga try lang ilaw.
Ito yung isa, ito yung isa, hindi papasok sa loob. So, uh, medyo malalim ako. So, bandang ko sa dito. So, gagawa na ako ng extension. Pero mahaba siya eh. Hindi ko lang alam kung ano. Tingnan natin. So, di ba maiksi mga pangga? Ito maiksi. Hindi ko alam kung meron akong extension dito. Kunin ko lang. So, ito yung mga pangga, no? Yung ating extension. Siguro nasa mga ten meters to sana naman kasya. So, ten meters. So, kunin ko lang itong buntot. So, ganito ba to? So, ganyan. Meron ako. Kasi natin. Dahil kapag ganyan na, yung spot.
Pasensya na sa pagsalita ko at wala akong bracket. Ito yung ginamit ko mga pangga. Hindi ko lang sure kung talagang matibay ba talaga ito. Try natin mamaya. Siyempre, tignan natin pag siyempre, yung design. So, scotch tape natin dito. So, ganyan siguro mga pangga. Dito natin siya ano. So, yan. Tapusin ko lang ito mga pangga. Ayan siya. Tapos, tignan natin yung resulta kung gaano talaga siya kaganda. Sorry. May advertisement tayo ng mga pangga. Ayan. So, nung nailagay na natin ito sa solar, mga pangga, tignan natin kung gaano siya kaliwanag mamayang gabi. Ayan, hindi ko lang natin sure kung gaano siya kaliwanag. So, ayan yung tape na ginamit ko. Hindi ko lang alam kung gaano siya tatagal. Kasi, di ba parang balik lang ito. Kaya tignan natin mga pangga. Tapos, dito naman, ayan. Ayan, ganyan. Inisip ko lang to. Parang ganito na scotch tape mga pangga. Parang ganito. Ganito yung ginamit ko sa D I Y. Hindi ko lang sure kung gaano katagal siya matagal. Comment down below kung ano yung magandang uh, panukot mga pangga. Kasi, nahirapan ako eh. Kasi kung ano mga pangga. Hindi ko siya ng ganito ganyan. Sana hindi siya mahulog. Tagalan. Ayan. So yan, tignan natin mamayang gabi. Ayan, nag-charge siya. Tignan natin mamayang gabi kung gaano siya kaganda. Mga pangga, the moment of truth. Ayan, ang lakas niya. O, diba? Pasensya na sa tsura ng aming kusina. Pero yan talaga ang katotohanan. Doon yung mother ko nagtitistis ng bigas. <laughs> Ayan, so napakalakas naman pala niya mga pangga. five hundred watts to, no? So, akala ko kanina, hindi ganun siya kalakas. So, malakas naman pala. So, malaking tulong talaga mga pangga kasi pagka may ilaw kami dito, yan, ganun pa rin madilim. Kaya nilagyan ko talaga ng ilaw dito. So, yan, napakasulit mga pangga. So, punta naman tayo sa may lutuan. So, ito yung lutuan namin mga pangga. Ayan, malakas siya. O, diba? Kita nyo naman. Patayin natin yung ilaw. Ayan, pag nakapatay ang ilaw mga pangga, so maliwanag naman talaga siya. O, diba? Mm, yan yung aming dirty kitchen. Always dirty. <laughs> So, ayan, napakasulit mga pangga, no? Sa mga gustong umorder nitong uh, solar lights na parang ano siya, fluorescent. Ayan. Lalagay ko yung link sa below. Sa below. Lalagay ko yung link sa below. Basta sa below mga pangga. So, ayan. So, napakasulit mga pangga. Ayan, tignan nyo, diba? Oh. Kahit walang Ilaw, hindi tayo magbubukas ng ilaw. Nakakatipid talaga siya mga pangga. Napakasulit talaga niya. Ayan. O, diba? So, kaya bili na kayo. Pangga na nakita niyo na yung ating nabiling solar lights. Ayan. So, pinailaw ko na yung ilaw namin kasi mag-outro na tayo. So, yun, napakadali lang naman niya i-install. Pero nahirapan ako kanina kasi diba nag-akyat-akyat pa ako kanina doon sa labas. Pero okay lang, sulit naman. And, syempre, kahit papano, makakatipid tayo sa kuryente dyan mga pangga. So, kung gusto niyo makatipid, katulad ko, ay gumawa tayo ng paraan. Bumili tayo ng solar, di ba? So, sana nagustuhan niyo mga pangga at sa mga gustong bumili ng aking nabili na ganyan, buy one, take one yan sa Shopee. Uh, iba, bibigay ko yung or ilalagay ko yung link sa description box and umorder na kayo mga pangga. Huwag na magtipid-tipid kasi maganda rin yan kasi tipid din sa kuryente kahit medyo hindi naman siya totally pricey kasi buy one take one, six hundred ninety siya kasama na yung shipping fee. So sa Mindanao yon, eh, lalo na pag mga nasa Luzon yung mga order, baka wala pang shipping fee. Ayan, pasensya na sa ating face, medyo haggardness tayo, pero laban pa rin ang ating vlog. Ayan, sana nagustuhan niyo yung ating budol video for today. Sa mga gustong uh, bumili, ayan, bumili na kayo mga pangga. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, ayan, do subscribe to my YouTube channel, Pangga Menggay, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Ayan, ingat kayo palagi. Bye!